Sarili niyang pinsan, ganyan niya? Tanga ka ba ngayon, ha?
Utang na loob, lumayo ka na sa buhay ko. Pagkalimutan tayo bilang isang kapatid.
Wala akong pakialam sa'yo.
fourteen years old po yung anak nyo at ang nang-rape po sa kanya, pamangkin nyo?
Opo.
Ilang taon po yung ano, yung lalaki?
eighteen yata.
Sino ang gumalaw sa iyo?
Yung anak niya po.
Hindi po yun mangyayari po. Sa dami po namin doon sa bahay, sa dami po ng tao. Ano po yun? Hindi siya nakasigaw?
Meron doon tent sa inyo, doon niya ako ginalaw.
Hindi ako naniniwala na pinakialaman ka ng pinsan mo. Alam mo, magsabi ka na ng totoo para hindi na ito mahahaba.
Nagsasabi ako ng totoo!
Kasi
Baka ako daw mismo tatay gumawa, binabaliktad po nila. Paano ko gagawin sarili ko kadugo?
Ipapalay detector test ko kayo?
Sige po, sir.
Pwede ba pati yung anak ninyo isama namin sa lie detector test?
okay po.
Pagkatapos noon, depende kung ano yung resulta, saka tayo gagawa ng action natin.
Tatay and pinsan, ngayon natapos na yung inyong polygraph test na isinagawa natin dito sa Truth Verifier System. Kamusta naman?
Okay lang po. Maayos naman po ang pagkuwan sa akin.
Ikaw naman, pinsan, na since ikaw yung isa sa mga inaakusahan dito na suspect nga doon sa pangahalay sa iyong pinsan na si Nene, kamusta naman yung iyong polygraph test?
Okay naman po.
So, yung, yung regarding po doon sa resulta natin, ay hintayin po natin ah, matapos yung ilang days and then a-update po namin kayo kapag meron na. At ikaw naman, tatay, ano yung decision mo regarding doon sa ah, tutuluyan mo dahil nahatid na rin natin si Nene doon sa D S W D?
Nasa, doon lang po ako sa kapatid ko.
Mas komportable ka naman doon sa kapatid mo sa Taguig.
Opo.
Yes, since kung iyan po yung desisyon niyo, sir, nirerespeto po namin yan and from time to time po, imomonitor pa rin namin kayo hanggang dumating yung araw na meron na tayong resulta. Okay po ba yun sa inyo?
Okay, okay po. Okay po.
Okay po.
Ano na lang yung mensahe niyo dito kay Nene?
Sana mabigyan din ng hustisya ang anak ko. Sana matapo, mabigyan ng hustisya yung anak ko gumawa sa anak ko.
Ikaw naman, pinsan, ano mensahe mo kay Nene?
Sana makapatunayan na po ako na hindi po ako may kasalanan.
Okay po. Sige po, hanggang dito muna tayo and then babalikan kayo ni Senator Raffy Tulfo para doon sa resulta ng polygraph test kung hanggang saan ba yung aabutin ng pagtulong sa inyo, okay?
Hawak ko na po itong result. Kaya po si tatay. Ikaw yung si pinsan.
Opo.
Pinagbibintangan ka niya na ikaw nang rape sa kanya. At sabi mo hindi mo ginawa.
Bakit ikaw ang ituturo niya kung hindi naman talaga ikaw ang may kagagawa ng pang-rape sa kanya? Pero totoong nangyari yung, pang, yung camping.
Hindi po, wala pong camping sa amin na ganap.
I mean po, nung doon po sa bahay nila, doon po kami, nagtayo po siya ng tent doon, doon po kami natulog.
Ah, nagtayo siya ng tent.
Opo.
Okay, so malala mo yun. Nagtayo ka ng tent sa bahay ninyo at doon kayo natulog.
Sampung bahay kaya.
Sa baba po.
Paano po magkakapatayo po ng tent? Then i-division po yung amin, yung baba po. Magkakamping po, i-division po yun.
So naglagay kayo ng tent sa labas ng bahay.
Opo, kasi po wala na pong matutulugan doon sa loob ng bahay nila.
Puno na.
Opo.
So naglagay na ng tent, makeshift kung tawagin no. So naglagay ng tent at doon kayo natulog.
Opo.
Okay, at nung matulog kayo doon, may nangyari. Makailang beses niya ginawa.
Madami po.
Bukod pa doon sa tent, meron pa mga ibang insidente.
Opo.
Ma'am, ba't ayaw niyo maniwala sa sumbong nitong pamangkin niyo?
Paano po, sir, ako maniniwala po, sir? Ay, ang bata po yan, ay mayroon pong boyfriend.
Kahit mga may boyfriend nyo.
Ta, ibahin mo yung ta!
Kahit may boyfriend ba ang anak ko, kaya ang gisamantala ang anak mo, sarili niyang pinsan, ganyanin niya? Tanga ka ba ngayon, ha?
O sige ka pa. Alam mo,
Kahit porket ganito kami dito eh, huwag mo kami ganyanin, huwag mong kampiyan ang anak mo. Mali ang anak ko, ganyanin mo kahit may boyfriend ang anak ko.
hindi ko kinakampihan sa mga akong anak, Gab.
Oh, ngayon, sasabihin mo, may boyfriend anak ko, kahit may boyfriend baga.
O, may boyfriend anak mo. Alam mo, ang anak mo, tuwing gabi, saan mo nakikita?
Oh, ano ba kailan sa boyfriend kahit sa anak mo, kaysa anak ko nga ginalaw niyang anak ko?
Saan mo nakikita ang anak mo tuwing gabi?
Oh,
Nagtatago sila ng boyfriend niya sa dilim.
oh,
Ah.
Wow, talaga ba? Saan mo nakita? May ebidensya ka?
kalukuhan mo.
Ma'am, hindi porket may boyfriend ang isang babae, hindi na siya pwedeng ma-rape.
Tumatago sa dilim.
Mali po yung premise na yon. May mga babae may asawa, may boyfriend, nare-rape pa rin. Hindi dahilan yung may boyfriend ka kaya hindi ka pwedeng ma-rape. Nakikita ko po naging emotional masyado itong si tatay at saka itong bata. May pinaghugutan po eh. Hindi naman tumagalit eh.
Nag-iinarte lang po yan, sir, sa harap ng
Paano mag-inarte?
Nag-iinarte.
tao. Alam ko ang ugali mo.
Mula sa pool pagdating namin sa inyo, ginawa mo sa amin.
Alam ko ang ugali mo. Alam ko ang ugali mo, ligaw ng bituka mo.
Anong ligaw na bituka?
Alam ko. Pero huwag ka magano sa akin.
Ha, sino ligaw sa ating bituka?
Ubod kang sinungaling.
Kung talagang, alimbawa, yung boyfriend niya ang gumalaw sa kanya, bakit hindi yung boyfriend niya ang kanyang isusumbong, ituturo na yun ang gumalaw sa akin? Bakit si pinsan pa talaga?
Kasi po, may anak din akong babae.
Oh.
Alam ko kung anong masakit.
Oh.
Nasasaktan din ako bilang ina din.
Oh.
Kung sa anak ko nangyari yan. Pero una-una sa lahat, hindi ko gagawin yung Gab na kung lalapit ako dito o ano kung saan.
Eh ano, pabayaan ko na lang?
Bago ko kalasakan, makipag-usap ka sa akin ng maayos.
Pabaya, pabayaan ko lang sarili kong anak ginalaw ng anak mo? Ano yan?
Makipag-usap ka sa akin ng maayos. May barangay tayo, may pulis tayo.
Kahit ganito ako, te, hindi ako, hindi din ako tanga.
Oh, anong ginawa mo sa akin? Binabaliwala mo ako.
Hindi din ako, hindi din ako tanga. Ba, bakit? Wala mo din kami ginbaliwala? Sa ginawa mo sa akin, te, alam mo ba sa ginawa mo sa amin?
Ba, paano ko sa'yo?
Kamping-kamping ka sa mga anak mo, alam mo? Kahit mali ng anak mo, gina-concern mo!
Hindi ko kinakonsider ang mali.
Hala, hoy!
Gusto niyo na po makita ang resulta.
Kasi nga po, hinamon ko siya ng, ng lie detector test.
O, sir.
Sabi niya, yes. Hinamon ko rin po yung anak ninyo. Sabi niya, yes, voluntary po yun, ha? Hindi ko namin kayo pinilit. So ito na po, lumabas na po itong lie detector test. Now, sa ginawang lie detector test, sa kanilang dalawa, umpisahan natin si tatay. Tay, di ba kinabitan kayo ng mga gadget, machine, and all, may mga tinanong sa inyo.
Opo. Opo.
And then lumabas po doon sa lie detector exam ninyo, kayo po ay nagsasabi ng totoo na wala kayong ginawa sa anak niyo.
Wala.
Now, dito po sa inyong anak, ganun din po, no? Tinanong kayo, may mga katanong kayo, naglagay ng machine sa inyo. Ayon po sa lie detector exam ninyo, kayo po ay bumagsak. Ibig sabihin, nagsinungaling po kayo, deceptive. Lumilitaw na tama po yung mga bintang niya sa inyo.
Wala katikalon ng anak ko? Sa ginawa niyo? Lantawan mo! Sabi mo, paniwalaan mo anak mo, may anak ka! Anak mo katikalon!
Bigyan ko kayo ng kopya nito, kayong dalawa, para mabasa niyo. D S W D, ano po yung mga binibigyan yung intervention dito kay Neneng ngayon? Salamat muna at kinupkup ko siya habang nung uh, hindi pa lumalabas ng result.
Opo. No. Sa ngayon po, nasa amin pong pangangalaga si Nene habang po nagraran po yung case niya po, nang tinutulungan po namin siya, sinasabi po namin ng healing process.
Sa ngayon. Mm-hmm.
Dumadaan po si Nene sa psychosocial intervention namin katulad ng counseling, art workshop, group activity, para po maano po po namin kung ano po yung pinagdadaanan pa po niya habang nasa aming shelter.
Good. Good. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Mayroon pong temporary shelter, yung basic needs po, pinoprovide po ng aming city.
Tama lang ho ba yan na maghiwalay pa rin sila ng papa niya kahit na nakita na natin na talagang malinis naman to si papa?
Sa ano po, kasi kay Nene, sir, mas mala- kailangan pa po niya eh ng tulong namin.
Okay.
Opo.
So, okay ba sa'yo, tay?
Gusto ko na sumama kay Papa.
Dalaw-dalawin mo na. Pero pwede dumalo si tatay.
Pwede naman po, pwede naman po.
Gusto ko na sumama.
Tinatanong namin si Nene kung idedere- magpa-file po ba siya ng case.
Hmm. Mm-hmm.
Kasi marami pa rin pong ikaklaro doon kung saan po nangyari ang insidente.
Yung jurisdiction po ang pag-usapan natin kung saan nangyari.
Opo. Opo.
Saan ba nangyari ito, Nene?
Sa bundok po.
Sa San Pablo, Laguna.
So, San Pablo, Laguna, taga saan po kayo?
Taguig po.
Taguig. So, ang may jurisdiction na korte is San Pablo, Laguna R T C.
Yes po. Opo.
At yun yung magti-take over.
Yes po.
Pero, since nandito po siya, alagaan niyo po muna siya. Pag nakita niyo medyo okay na siya, then
Opo. Tsaka po namin siya ibabalik sa parents.
sa parents, and then sa D S W D din po, i-refer niyo na para mag-, makipagtulungan din sa kanila.
Opo. Opo, sir.
So far, kumusta naman po yung development sa hab-, no, habang siya nandun sa inyo?
Okay na sa shelter po, nakikipag-cooperate naman po si Nene sa bawat activity na, na kinakandak po namin sa kanila.
At si tate po, na, napasyal na ba siya?
Ah, sa ngayon po, hindi pa po namin siya pinapayagan kasi nga hanggang hindi po lumalabas yung result.
Tama.
Kasi during po, Sir Raffy, na in-interview namin si tatay, marami pong lum- lumabas na kailangan pang iano kay Nene, itanong.
Yes, yes.
Kaya yun po.
Pero naitanong niyo na po dapat itanong, lalo na ngayon, lumitaw na talagang truthful si tatay.
Opo. Yes po, kung wala naman po, kung wala naman pong ginagawa si tatay at natapos po yung healing, yung intervention po namin, maaari po naming ibalik sa tatay or kaya sa nanay kung saan po yung nanay, ilolocate po namin yung nanay.
Wala po. Okay.
Kasi mas maganda nasa nanay po si Nene.
Sige, nasaan na po nanay nito? Pwede ba natin papuntahin? Pamasayan ko na lang.
Kung papayag po, may asawa kasi yun eh.
Ah, hindi na po siguro.
Opo.
Kasi may asawa na pala, may family.
Kung may asawa po, wala po kasing binanggit na may asawa na si nanay.
Hindi niya mapapantayan, mabibigyan ng maayos na intervention.
Oh, opo. So, nandito naman si tatay. Kay tatay po siya ibabalik sa tulong po nung tita, ng pinsan din.
Pagsasampa na ng kaso, kami po lahat gagawa, tutulong, tay. And then, sasamahan namin kayo doon sa Laguna, sa San Pablo, sa P N P, and then, i-refer namin siya sa D S W D doon o C S W D ng San Pablo, Laguna, para yun ang magte-take over. Yung mga hindi nyo pa nagawa o kung ano yung mga ginagawa nyo na ito, pagpapatuloy lang po.
Yes po. Opo. Sa filing of the case na lang po ang kaya.
Um, filing of the case. Kami na pong bahala doon. Auntie, ano masasabi mo ngayon? Anong reaction niyo po?
Ngayon po, sir, hindi muna ako magsalita po.
Okay.
Sa husgado na lang po kami mag-aakap.
Pwede. Kayo po, si tatay.
Ayun na lang po. Ayun na lang po. Kasi po, hahaba po po ng hahaba yan. Doon lang po sa husgado.
Sige po. Okay.
Harapin na po namin sila.
Huwag ho kayo matakot sa gastos. Sagot ko po yan. Lahat. Programa ko po, pati tanggapan ko sa Sena-, Senado, aalalay sa inyo. Kaya fully taken care of.
Opo.
Okay?
Opo.
Ikaw, may gusto ko sabihin, pinsan, sa kanya, pinsan mo.
Mm.
Ha? Nagkaharap na kayo. Willing na ho kayo magsampa ng kaso. Paano ba maging proseso ngayon? Gagawa din kayo ng case report tungkol din sa ginawa niyo assessment, evaluation. Ano po, ma'am?
Yes po, sir. Yes po, Sir Raffy.
Recommendation.
Pero i-ask po namin kasi nakita niyo naman po yung emotion ni Nene. So, iaano po muna namin, kakalmahin.
Opo. Opo.
Kung okay na po siya, tsaka po namin siya tatanungin kung kailan kami pupunta doon sa San Pablo para makipag-ugnayan po din sa C S W D O doon para ma-assist po kami sa police nila doon po para sa filing ng case.
Okay. Opo. Yes, tutulong din po kami.
Okay.
So, siyempre, lahat ng mga, na-interview na po siya siguro siya, I would assume, ng ilang araw na.
Opo. Yes po.
So, lahat po yun, naka-record yun, and then, yun ipo-forward niya sa Sa pulis o sa korte na makatulong.
Yes po, yes po. Opo.
And then, bago po siya ipo-forward sa San Pablo, uh, P N P at sa D S W D o C S W D, interview niyo siya ulit.
Yes po, sir, kasi sa ngayon po na last week po, nag-undergo po muna siya ng medical exam.
Mm-hmm. Okay.
Meron pong gagawin kasi sa kanya kasi may na-trace po doon na kailangan po i-laboratory si Nene kasi may lumabas po doon sa medical niya po.
Okay.
Na kailangan pa po nating malaman kung hanggang ano po yung diagnose doon.
Ah, okay. Ah, sige, ituloy po muna natin.
Opo.
Ngayon, ma'am, kung sa tingin niyo kompleto na, ready na po siya na para pumunta na ng Laguna, sasamahan na po namin siya.
Opo, sir.
Secured ho ba yung ano niyo, facility niyo?
Secure naman po. Ang city po naman po ay nagpo-provide po sa amin. Ah, talaga pong pin- nasa unang listahan po ito na pangalagaan yung mga batang naaabuso.
Very good.
Yeah.
Kompleto sa mga pagkain, damit.
Yes po. Yes po.
Maayos naman siya, tulugan. Ah, very good, very nice. So, tay, alagadong alagado mo pala anak ninyo. Plus, nandito pa po ako. Pag nagbigay na ng go signal ang C S W D ng Taguig na ready na na ma-transfer na sa Calamba, Laguna.
Opo.
Te-take over po kami, sasamahan namin all the way pag sampa ng kaso hanggang sa ma-repair. And then, yun, pwede naman kayo dumalaw-dalaw din doon bilang tatay at malinis naman kayo dito sa lie detector test. Wala kayong ginawa na masama tulad ng bintang sa inyo dati. Sa ano?
Hindi ko pwede gagawin yan sa anak ko dahil gusto ko pag-aralin yung anak ko. Kahit wala akong pinag- hindi ko wala akong tinapusan. Gusto ko paralin yung anak ko. Hindi ko babuyin sarili kong anak, babuyin ko pa.
Hindi. Hindi ka. Ang ibig, hindi ko man sabihin binaboy mo. Ang ibig ko lang sabihin, nung kayo nagpa-medical, pati ikaw, i-medical. Eh. Kung ako nga, kung ako, pag sinabing pa-medical ako, ipapamedical, eh, wala mang mawawala sa akin.
Oh, yan na nga. Yan na nga ang gagawin bayaw. Ayan, makikita mo pag medical sa sunod.
Eh, ang ibig ko sabihin, hindi sinabing, walang nagsasabi sa inyo na mo ang anak mo.
Oh. Hindi. Yan, bakit sinabi nyo sa...
Walang nagsasabi, Gabriel.
Ah, sino nagsabi niyo yung kwento nyo kay Ate Milane?
Abay, ayun ang hindi ko alam.
Binaltarin nyo ako nga, ako, gainom ko gabi-gabi. Paano ko nag-inom gabi-gabi? Kasama ko anak ko lalaki. Paano ko mag-inom? Galing ko sa biyahe, gainom ako. Wala akong gainom.
Ayun, ayun ang hindi ko alam. Oh.
Sabihin nyo kay Ate Milane. Sabihin nyo, baliktarin nyo ako daw ng rep sa anak ko.
Kahit tayo mag-usap, kahit nasa sa Team Milan eh, wala ako sinasabing gayaan.
Katangahan. Kayo nagsabi kay Ate Milane.
Nagpa-medical. Pwede yung pa-medical. Eh kahit ako, pag sinabing pa-medical din ako, may-medical din ako.
Hindi naman ako magsabi ng hindi totoo yan ang sinasabi nyo eh.
Oh, wala man akong ginagawa masama.
Pumunta kayo kay Ate Milane, lasing kayo. Sinabi nyo nga, balik, balik ako pa daw ka nagkuhan kay Queen eh. Oh, sarili kong anak, ialay ko sa sarili ko.
Ay, ewan ko sa inyo, hindi ko alam yan.
Aga ko na gumawa. Ano ko?
Uh,
Eh, wala kami sinasabing di.
Wala po.
sir, hindi na kailangan pa-medical ko ang tatanungin kasi dito pa lamang sa first step sa lie detector test, confirmed na truthful siya.
Ewan po. Oo nga po.
Pero meron kasi sa lie detector test na alanganin, hindi malaman kung truthful ba o nagsisinungaling o deceptive.
Isa lang po yun, sir.
Then meron yung confirmatory, pwedeng laboratory. Dito, confirm na truthful.
Medical. At saka po nakita sa Medical ng bata na yung may nakitang old, may hair na buhok, kailangan din namin pong makuha at i-match din sa buhok ng anak ko ho.
Sa korte po yun, pwede nyo na pong i-request yun o ng lawyer ninyo.
Hindi po eh, ano po yan.
Ang importante po, meron kaming hawak, ito may pangako nung last time, nandito kayo. Kung lumitaw na si tatay ay malinis at tama yung mga sinasabi niya, tutulong kami all the way. Wala na po makapagpigil sa amin na pagtulong na sigurado makakuha siya ng hustisya. Kaya nga sabi kanina, wag lang ho kayo magpaareglo, makukulong at makukulong po itong pinsa niya.
Opo.
Pag nagpaareglo kayo, sayang lang po yung mga oras natin.
Ang mensahe ko na lang po, utang na loob, lumayo ka na sa buhay ko.
Huling,
At wag na wag ka na magpapakita sa lugar namin na luma- lumayo ka na, bumalik ka na kung saan ka galing. Magkalimutan tayo bilang isang kapatid. At wala na, putol na ang ating ka- kahit buhay pa ang ating sariling ina, buhay pa ang ating ina, putol na, wala.
Totoo yan. Totoo yan. Huwag kalimutan talaga tayo. Sa ginawa ng anak mo, magkalimutan tayo. Oo. Galit ka sa sarili mong anak. Sa ginawa ng anak mo.
Hindi ako galit sa ating ina, kayo.
Magkalimutan sadya tayo. Wala akong pakialam sa'yo. Anak ko ginawa niyong anak ko?
Wala na, magkalimutan na tayo bilang kapatid.
Huh.
Tapos kung lahat na tinulong ko
hindi lang.
Anong tinapos mo?
sa iyo.
Anong tinulong mo sa akin? Ikaw ba nga nanghiram ng pera ng sampung libo? Hindi mo nga binayaran?
Wow!
Oh!
Eh, wow!
Wow!
Ang utang kaya nang hiniram sa pagpunta rito.
Oh! Ka?
Wow, ang galing.
Magkano utang ko sa imo? Malagay natin ang palda.
Sige.
Ang palda ng anak ko, binabayaran ko sampung libo.
Oh.
Nay, tay, nagtataka ako sa inyo. Kasi meron naman tayong dokumento rito, lie detector test, na pumayag naman yung anak ninyo na mag-undergo at lumitaw na yung anak ninyo ay deceptive, meaning nagsisinungaling siya. So lahat ng bintang ni Neneng sa kanya, nagsabi siya hindi. At sinabi ng lie detector test, nagsisinungaling siya. So ibig sabihin, nagsasabi ng totoo si Neneng. Bakit, Nay, ayaw niyo pa rin maniwala at bakit para bang kinukonsinti niyo pa yung anak ninyo? Now, baliktarin natin.
Lagot po.
Kunyari na lang, babae ang anak nyo at anak niya lalaki. Baliktarin natin. Ano mararamdaman ninyo? Ganun pa rin ba kayo mararamdaman nyo? I don't think so.
Po, sir.
Ha?
Bago lahat yon, uusahin ko muna po.
Hindi nga.
Bago hindi ko ibibintang sa iba kung alam ko naman ang anak ko ay may boyfriend.
Hindi, kaya nga. Kaya nga. Pero hindi mo ba tinanong, pinagalitan mo lang yung anak mo? Wala ka bang ginawang gano'n?
Sir, ayan sir, halos patayin ko na ho yan. Talagang sinabi talaga sa akin na totoo na wala talagang ginawa ho.
Ha.
Bakit ko siya gagalawin? Pinsan ko po yan, ma. Oh.
Huh.
Pero yung sinabi nyo kanina, Nay, gulat ako eh, na mula ngayon, ayaw ko na makita
Oh, sir, puputulin ko ng kaugnayan namin bilang kapatid.
dahil, dahil lamang tinutulo, tinutulungan yung anak niya na para magsampa ng kaso.
Ayaw ko na po. Hindi ho, kahit kung hindi man ho, kahit hindi po dahil sa anak, hindi ho. Oh. Ama siya, anak niya, pagtanggol niya, pareho kami.
Okay?
Ina din ako, kaya ko, pagtanggol ko rin ang anak ko. Masakit din sa akin.
Yun na din ako.
So, ayaw mo na makita. Kumbaga, wa- wala nang kaugnayan.
Ayoko na po, sir. Putol na kaugnayan, wala na kaming pakialaman yun sa buhay.
Habang buhay hanggang kamatayan.
Habang hanggang magkita na lang kami sa, sa hukay. Alam ng Diyos yan.
Talaga ba?
Sige.
Ang ginawa ko sa kanya lahat.
Bukod sa Diyos, ma'am, ang makakalam niyan yung korte. Yung korte, base sa mga ebidensyang may makakalap at palitan ng mga statement, doon malalaman katotohanan.
Lahat po yan, sir. Oho.
Ilang taon ka na, pinsan?
twenty-one na po.
Okay. Okay, good.
Lahat po yan, sir.
Hindi ka pala minor. So, tama, makukulong ka nga. Nakulong ka na ba dati?
Wala.
Wala pa po. Wala po naman po
Wala po, sir. Kahit,
Okay.
akong ano eh.
kahit um, barangay o ano sa amin, sir, wala akong na
Kahit po sa barangay, wala po akong ano.
Oh, okay.
ano, di mala kami napatawag diyan.
Ngayon lang po nangyari sa akin to.
Wala po kami napatawag sa barangay.
Oh.
Kahit sa school po, sir, wala kaming pinatawag kahit
Okay.
Kaya,
teacher namin.
Well, tinatanong ko lang kung wala, may experience na ba siya.
Yung ano.
Wala, wala pa pala siya experience. So, ganun na lamang po. C S W D, eh, babalik yung custody ulit sa inyo.
Yes, sir.
Ta, kinakala, sasamahan namin kayo. Okay na ba kayo? Secured na.
Okay lang na. Okay lang naman po, sir.
And then kayo po, uh, Tay, tutulong po kami sa inyo. Tulad na, total, ayaw na niya pala makipagkita sa iyo. So, wala nang problema sa areglohan. Yan ang gusto ko marinig. Kaya medyo, in a way, natuwa rin ako nung sabi niya, ayaw ko na makitang mukha mo hanggang sa hukay. So, hindi sila makipag-areglo. Hindi sila mag-aareglo. Good. Good. Then, tuloy-tuloy na ito, gugulong na ng kaso na maayos, makakuha ng hustisya sa nanay. So, ganun na lamang po. Bigyan ko kayo ng kopya nito. Salamat po, uh, C S W D, Neneng, Tay, salamat po. At uh, Nay, thank you po. Tay, thank you po. Pinsan, thank you po. Auntie. Sige po, ganun muna. Sir, tingin kita twenty-five thousand ngayon, ha? Okay na ba yan? Total siya, alaga naman ng D S W, C S W D.
Sir Raffy, so maraming salamat po talaga.
Every month, tutulungan kita para... Pero, pero ano bang hanap buhay niyo dati, sir?
Nag-tricycle driver po ako sa Pablo pero wala na po. Natakot na po ako doon. Ang gusto, ang gusto ko na po sana kunin yung gamit ko doon sa Pablo kasi natakot po ako.
Ayaw niyo na doon. Sa saan niyo po gusto tumira?
Dito po sa kapatid ko.
Okay, sige. Kung dito ka sa kapatid mo, ano po magiging trabaho mo?
Ah, hanap na lang po ako ng kahit construction po. Hindi ko kasi ako nakatapos pag-aaral.
Okay, sige. Construction, ganito po. Habang naghahanap ng trabaho, construction, yan, meron kayong twenty-five thousand mula sa akin. And then from time to time, monitor namin kayo, kumusta na yung development sa paghanap ng trabaho. Pag nakahanap na kayong trabaho, atras na po kami kasi may trabaho ka na. Yun yung purpose noon. For the meantime, habang walang trabaho, suportado, pensionado ka namin. O, di ba, sir? Pero maghanap ka, tutulong kami para makahanap ka, okay?
Maraming salamat. Opo, sir Raffy.
Thank you, sir. Thank you, ano, Neneng, ha?
Thank you po.